Ito ang aming 4 days, 3 nights itinerary sa Chengdu, China. Ngayon pa lang, sasabihin ko na na traveling in China can be challenging dahil sa language barrier. Pero easy and smooth ang trip namin kasi organized ang aming guided tour from Now We Travel. 4 hours ang flight from Manila to Chengdu. Dumating kami sa Chengdu Tianfu International Airport ng 7 a.m. Since maaga pa for our hotel check-in, we visited the People's Park to have tea at makita namin yung vibrant morning routines ng mga taga Chengdu. Nag-quick rest kami sa hotel after checking in, then dumiretso kami sa Chengdu Museum. For our last activity, pumunta kami sa Shufeng Yayun para manood ng Sichuan Opera. For our day 2, it's our time to meet the giant pandas. Ang real and alive pandas ay nakita namin sa Chengdu Research Base of Giant Panda Breeding. May mga red pandas din silang pinapangalagaan dito. And then pumunta kami sa Lux Lakes Eco City, isang developed residential and recreational area sa Chengdu. Nag-boat tour kami sa property. Next up, pinagbigyan ako ng Now We Travel to experience Chengdu's public transport and to ride a bicycle sa City Park. And to finish our second day, pumunta kami sa SKP Plaza para sa napakagandang bamboo fountain called Tower of Life. Humanap din kami ng perfect spot to take pictures with the Tianfu International Financial Center Twin Towers. Third day is hike day dahil pumunta kami sa Qingcheng Mountain o isa sa sinasabing birthplace ng religion na Taoism. Dumaan din kami sa isang very Instagrammable na bookshop called Zongshuge Bookstore located sa Yintai Center. And for our final stop that day, we learned about the ancient water system na until now ay operational pa rin. Ang Dujiangyan Irrigation System ay more than 2,200 years nang ginagamit ng mga taga Chengdu na nagsusupply sa kanila ng tubig. Just a few minutes away lang ay ang very iconic Nanqiao Bridge. Dumating kami ng mga bandang hapon, so nag-ikot muna kami sa mala ancient city tapos bumalik sa tulay after sunset. For our last day, dumaan kami sa Kuanzhai Alley, isang historical area na ginawang commercial place pero preserve pa rin ang ancient vibes. We also visited Taikoo Li and Qinshi Road na sikat for high-end shopping. Afterwards, bumisita kami sa dating Hongguang Electronic Tube Factory na ginawang isang commercial and entertainment complex called Eastern Suburb Memory. Before heading to the airport for our evening flight, nag-mall kami para bumili ng mga pasalubong. Chengdu was great. Wala akong ganong expectations nung pumunta ako dito pero busog na busog akong umuwi sa Pilipinas with amazement sa infrastructure, technology, and relaxed way of living ng mga taga Chengdu.